Handang-handa na ang tinaguriang kauna-unahang Inter-Island Rally na pinangunahan ng Philippine Rally Cross Series at ng Philippine National Rally Championship na sisimulan ngayong ika-27 at 28 ng Hunyo taong kasalukuyan sa Municipality of Lubang Island, Occidental Mindoro. Sa panayam kay MDRRMO Chief Engineer Jeremy Villas na ito anya ay bunga ng imbitasyon ni Mayor Michael Orayani sa mga kaibigan niya sa Automotive Association of the Philippines na maging bahagi ang Lubang Island sa gagawing 2025 Rallycross Series at apat na National Rally na kung saan ang isang round ay gagawin sa Nueva Ecija, isang round sa Cavite at ang panghuli sa Lubang Island. Bilang bahagi anya ng First Inter-Island Rally ay magsasagawa sa ngayon ng Joint Coastal Cleanup at tree planting activities ang organizer at Lubang LGU. Layunin anya ng kabuuang event na mapataas ang kamalayan at isulong ang turismo ng isla. Nakilala ang Lubang dahil sa pagsukat tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong March 11, 1974 si Japanese Imperial Army Lieutenant Hiroo Onoda na nagtago sa isla ng halos 3 dekada dahil sa pag-aakalang di pa tapos ang digmaang pandaigdig. Si Lieutenant Onoda yumao nito lamang January 16, 2014 sa sarili nitong bansa. Manatiling nakatutok para malaman ang mahalagang impormasyon at balita. Huwag pong kalimutang i-follow, like at share. Ito po ang Balita. Bararo at your service.